Ulitin ko po, high five lang po tayo, hindi po shake hands. Walang cellphone, walang selfie. Dire-diretso lang po tayo. Oh, hold it, hold
Narito ang iba pang update ganap ng Ashdres sa kanilang Mutya ng Section E Nation Fan Meet and Greet Show.
On, hold on, wait lang, standby pa lang. Sige, yung kasunod, brother, hindi tayo isa-isa, tuloy-tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang tayo.
Nakahilera ang buong cast ng Mutya ng Section E sa taas ng stage para bigyan ng pagkakataon ang mga fans na makamayan sila.
O, cast, appear to, high five to, high five. Kailangan natin medyo bilisan dahil ang dami pa niyan. Okay, ready? Okay na? Oh, stand by, cast, go!
Naghandog din ng sayaw ang buong cast sa pangunguna nina Ashtine Olviga at Andres Muhlach na talaga namang humahataw sa sayaw. Sa pagtatapos ng kanilang dance performance, super nakakatuwa panoorin ang dalawa na sina Andres at Ashtine sa kanilang pa-cute reaction. Seryosong nag-uusap sina Ashtine at Andres. Super lapit ng kanilang mga mukha habang may pinag-uusapan. Iba talaga ang moment ng dalawang ito. Habang nagsasalita ang host ng programa, may pahawak balikat pa si Ashtine Olviga kay Andres habang nagtititigan at nag-uusap.
Nag-enjoy din kami. Nagbigay ng magandang show para sa
Super bagay talaga sa isa't isa ang dalawa. Maraming kinikilig sa kanilang tambalan at excited na mapanood ulit ang Mutya ng Section E Season 2.
You can find a bit of perfumes, scent beyond gender, available right at the lobby. Again, sa lahat po ng
Pinangungunahan ni Andres Muhlach ang pagbow nilang lahat. Nagsasalita muna ito bago maghawak-hawak kamay para sa kanilang last bow.
Guys, let's take a bow as we end day one of our ultimate fan meet and greet.
Sa gilid ng stage, makikitang magkasama lagi ang Ashdres. Makikita ang saya sa mukha ni Ashtine Olviga habang sumasayaw ito kasama si Andres. Sa pagbaba nila ng stage para makipaghalubilo sa kanilang mga fans, todo alalay naman si Andres kay Ashtine para hindi masyadong dumugin.